Magandang hapon po. Nauwi sa pamamaril ang isang holdapan sa Pasig City Public Market kanina. Patay ang dalawang kolektor na target ng mga suspect at ang traffic enforcer na humarang sa kanila.
Nahuli naman ang isa sa mga sospek habang tinutugis pa ang kanyang kasabwat. At nakatutok doon live si Dano Tingcungco. Dano.
Jiggy, nabulabog ng holdapan at pamamaril ang Pasig City Public Market kaninang hapon. Tatlo ang patay, isa ang sugatan sa insidente. Sa paunang investigasyon, pasado alauna ng hapon, sinubukan tangayin ng dalawang armadong lalaki ang bag ng mga biktimang sina Ruel Malimban at Juanito Molina, kapwa kolektor sa meat section ng palengke. Hindi pa tiyak kung magkano ang laman nitong pera. Nanlaban ang dalawa kaya sila binaril. Dead on arrival ang dalawa sa ospital. Nadaplisan naman sa labi ang isang namamalengke lang. Matapos ang hold-up, mabilis na tumakas na ang mga suspect. Pero naharang sila ng traffic enforcer na si Jonathan Mariano sa labas ng palengke. Binalingan naman nila ito at binaril sa tagiliran. Ayon sa mga investigador, nabagok ang ulo nito sa pagkakahulog na ikinamatay niya. Inabot naman ng mga rumirespondeng pulis ang isa sa dalawang suspect na si Ray Rufino. Nakatakas naman ang kanyang kasabwat. Ayon kay Rufino, ang may getaway vehicle sana sila na kotse at motorsiklo malapit kung saan nila nabaril ang traffic enforcer. Pero hindi pa nila ito nagamit nang lalong nabulilyaso ang kanilang plano. Base sa investigasyon, umarkila na lang ng tricycle ang dalawa saka sumakay ng jeep habang tumatakas. Jiggy, tinutugis pa ng pulis ang kasabwat ni Rufino. Nabawi naman ang perang nakuha ng mga suspect sa dalawang napatay na kolektor, pero tumangging sabihin ng Pasig City Police kung magkano ito na ngayon ay nasa kanilang pangangalaga. Balik muna sa'yo, Jiggy.
Maraming salamat, Dano Tingcungco.